Kung kinaya ni Beatmaster lakarin ang ilang kilometro gamit ang malaking tsinilas,
Bakit hindi natin kaya gawin gamit ang tagpanaw?
For today's videos ay lalakarin namin gamit itong kawayan o tinatawag na tagpanaw mula rito sa Puro, Legazpi City hanggang sa Rompiola, Sorsogon.
Kayang-kaya.
Idol ko si Beatmaster at gusto kong ma-break ang challenge niya.
Sa tingin nyo, sa pinagagawa namin, mga gago ba kami?
Gago! Guys, di ko na kaya. Parang gusto ko nang tumalon.
Ma'am, 500 po unleaded.
Dito kami nag-umpisa sa Puro, Legazpi City at wala pa ngang isang metro ay nasira na agad yung isa naming tagpanaw.
Ano na bali guys?
Bumigay na guys.
At dito nga ay may nagpa-picture sa amin at isa daw siyang vlogger at gusto niya raw subukan kung paano gamitin ang tagpanaw.
Guys, diretso tayo!
Nagtanong nga ako sa mga tao kung kaya ba namin tapusin gamit ang tagpanaw mula rito sa Legazpi hanggang Sorsogon.
Boss, kung tatanungin ka namin, kaya ba namin lakarin gamit ang tagpanaw papuntang Sorsogon galing dito sa Legazpi?
Depende sa resistensya nyo.
Hindi sa galing ng gagamit ng tagpanaw.
Hindi!
Lalo tayong lalakas ang loob natin pag may mga supporters na madadaanan sa daan.
Yes!
Oo, ganun yung may mangyayari sa atin yan eh. Kaya kahit gaano kalayo yan, makakaya natin dahil lalakas ang loob natin sa mga supporters na madadaan sa daan.
Yes, thank you, thank you! Diretso! Diretso! Ibang challenge ito sa challenge ni Beatmaster. Si Beatmaster maglalakad lang gamit ang tsinelas, pero ito, magbabalance ka pa. Ang sakit dito sa kamay, ang sakit dito sa balikat, ang sakit sa paa. Pero kakayanin namin to guys, papuntang Sorsogon at ang lakas pa ng init.
Ay! Ito yung asawa kong matagal ko nang hinahanap! Ay!
Ginagawa mo!
At nakarating na nga kami dito sa Suwangan na parang wala pang nararamdamang hirap o pagod. Ewan ko na lang mamaya.
Welcome to Suwangan Farm!
At papalit-palit kami sa paggamit ng tagpanaw kasi nasira na yung isa. At sa totoo lang, hindi naman talaga ito kaya ng walang kapalit.
2 oras, 3 kilometer pa lang naaabot namin. Ang hirap din, ang sakit sa kamay. Kaya pa, kaya pa!
Kaya, kaya ito, kaya to, kaya to.
Kaya!
Laban lang!
At nagpatuloy agad kami habang hindi pa masyadong tirik ang araw. At dito sa part ng Legazpi ay nagpalitan naman si Noy TV at si Bornik.
Te, sa tingin niyo po, kaya ba namin lakarin mula dito sa Legazpi gamit ang tagpanaw hanggang sa Sorsogon?
Kaya.
Ikaw, te, ano man sabi mo, te?
Pero tayo kaya mo yan.
Teka, te.
At marami ang ayaw maniwala na kaya namin.
Ayun guys, sobrang pagod na guys. Tulo ang pawis na alas 8 pa lang. Woo! Laban ng TV! Come on!
At ang daming namamangha sa ginagawa namin. At pati taga-radyo napapakaway na rin sa amin.
Shoutout sa Brigada 91.5.
At nagpatuloy ulit kami na parang hindi napapagod dahil sa mga kumakaway at nanonood sa amin. Salamat sa inyong mga suporta. Kayo ang aming lakas ng loob para ipatuloy ang challenge na ito.
Kaya pa? Kaya! Alas 9 na, andito pa lang kami sa...
Pagdating sa crossing, hindi kami gumagamit ng tagpanaw. Baka kasi kami pa ang simula ng traffic. Nagtanong ulit ako sa iba kung naniniwala ba sila na kaya naming abutin ang Sorsogon gamit ang tagpanaw.
Sa tingin mo boss, mula dito sa Legazpi, kaya namin lakarin ang gamit ang tagpanaw papuntang Sorsogon?
Depende. Depende, kaya.
May mga naniniwala naman.
Sabi mo boss, ano sa tingin mo boss? Kaya?
Kayang-kaya naman ata. Hindi.
Meron ding hindi naniniwala.
Miss, ako pala si Daniel. What? Yeah.
Babaero ka talaga, Lom TV. At diniretso na namin mula dito sa Albay papuntang Daraga.
Yo, what's up guys? So andito na kami sa Ago.
At ito ang mahirap sa Daraga dahil hindi namin magamit ang tagpanaw dahil sa siksikan ng mga auto.
Lom TV.
At meron na namang sumubok. Kaso lang ito, parang veterano ito sa paggamit ng tagpanaw.
Ito tao. Kaya, oh.
Out, mga taga-Lamba, Taga Malangog.
Yes.
At ewan ko ba kung bakit ako sumakay dito sa escalator at sumakay naman sila.
Gago!
At dito ay ramdam na ramdam na namin ang sikat ng araw at nangangalay na rin ang aming mga kamay at paa. Sobrang uhaw at pagod na pagod na kami.
So yun guys, so andito pa lang kami sa crossing ng Daraga sa may Shell, papuntang Binitayan. Malapit na kami sa paangat sa Daraga pero parang bibigay na mga tuhod namin tapos mga kamay. Sobrang hirap kasi humawak dito sa kawayan. Oh. Hindi namin alam kung matatapos ba namin ang challenge ito pero kakayanin natin. Kakayanin natin, Bernie! Kakayanin! Wow, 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 wow! What? Tingin nyo sa pinagagawa namin, mga gago ba kami?
Hindi. Hindi naman.
Hindi, hindi naman.
At ewan ko ba kung bakit ako magpapakarga ng gasolina.
What? Ma'am, 500 po unleaded.
At ngayon pa lang kami kakain ng almusal dahil sa sobrang excited namin sa challenge na ito. Ayun tuloy, nanginginig na ang mga paa at mga kamay namin.
Tama. Not balance. Mahirap eh.
Salamat sa paalmusal ni Puloy Vlog at eto, nakaipon na kami ng lakas at dumiretso na kami naglakad, kaso nga lang, puro paakyat na dito galing sa Daraga papuntang Kimantong.
Guys, ang sarap na sana ng kain namin. Kaso lang parang ubos na agad kasi kanina pa kami puro na paakyat ang dinadaanan namin.
At hindi kami nagpatinag sa puro paakyat na yan. Bagkus, tinuloy-tuloy pa namin hanggang makarating sa itaas. Sabi nga nila, hindi ka makakarating sa itaas kung susuko ka. Tiisin na lang ang hirap at pagod, basta wag na wag kang susuko. Magpatuloy ka lang. Hindi magtatagal, maaabot din natin ang tagumpay.
So ayun guys, ang saya-saya. Andito pa lang kami sa Barangay Peñafrancia. Ang layo pa! <laughs>
At nagpatuloy agad kami dahil kung iisipin ay walang-wala pa kami sa kalahati.
So guys, pahinga muna kami rito ng mga 2 o 3 oras. Palalampasin lang namin ang init ng araw kasi sobrang init.
Ito nga pala sa Anislag kami nag-stop over. Dito na rin kami nagluto, kumain, natulog at dito rin kami mismo aalis sa lugar na to.
So ayun guys, kakatapos lang namin kumain, patuloy na naman kami. Andito pa lang kami sa Anislag, Daraga, Albay. Bale, galing sa Legazpi, may nalakad pa lang kaming 13 kilometer. So bale, may galing dito sa Anislag, lalakarin pa namin hanggang Sorsogon na 48 kilometer.
Lahat-lahat ang kakalabasan nito guys, mula Legazpi hanggang Sorsogon nasa 60 km. So malayo-layo pa guys ang lalakarin natin guys. Ang init pa guys, tirik na tirik ang araw. Pero diretso lang guys, kailangan natin tapusin ang challenge na to. Let's go!
At inumpisahan na nga agad namin kahit 1:30 pa lang para matapos na ang kagaguhan na to.
Yung guys, alas 3 na, andito na kami sa Putyaw. Welcome sa Cathedral ng Our Lady of Manaoag. Mga ilang kilometro pa hanggang Sorsogon?
Ano po? 30 or something.
30? So yun guys, 30 km pa, malayo-layo pa. Ilang kilometro pa? Papuntang Sorsogon. Malayo pa. Galing pa kaming Legazpi. Oh, challenge namin, nag-vlog kami.
Shoutout kay Tagakan dyan.
Yan, Eric Tagakan.
Shoutout kay Bundoy.
So yun guys, andito na tayo sa Putyaw Bridge. Ang napakataas na tulay ng Putyaw.
At dito ay may hindi kami inaasahang pangyayari. Bigla na lang natapilok si Noy TV at napagdesisyonan namin na wag na lang siyang sumama at ihatid na lang sa bus terminal. At kami na lang ang tutuloy ng aming challenge.
I've changed for the better this time. I thought
Dahil sa aksidenteng nangyari kay Noy TV, napagdesisyonan namin na magpahinga na lang muna at diretso na magmerienda.
Hello, mami.
Ah, Daddy, ano?
Nandito na pala kami sa Kumadkad. Miss na miss na kita. Ay, wow. I love you, mami.
I love you too, Daddy.
Wow.
Sana all.
Patuloy na kami dahil nakaipon na kami ng lakas at malapit na din kami sa public market ng Kumadkad.
So ayun guys, malapit na kami sa Kumadkad Public Market. Bale, galing Legazpi, nasa 11 oras na kaming naglalakad gamit ang tagpanaw. Tapos guys, tingnan nyo na yung ilalim ng tagpanaw. Halos maubos na, hindi namin alam kung makakarating pa ba ito sa Sorsogon. Sobrang pagod na guys, alas 5 na. Umalis kami sa Legazpi alas 6, tapos alas 6 ng umaga, tapos dumating kami dito sa Kumadkad ay nasa alas 5 ng hapon. Maghapon na guys, Kumadkad pa lang.
May mga nadaanan din kaming mga bata na gustong testingin ang tagpanaw.
Okay. Aba!
Kakaloka guys! Masisira ang beauty ko nito!
At sa puntong to ay malapit na malapit na kami sa Kumadkad Public Market.
Ayun guys, andito na kami. Welcome sa public market ng Kumadkad.
Nagpatuloy lang kami hanggang sa matawid namin ang sentro ng Kumadkad.
Naniniwala ka ba sa amin na ma'am na maaabot namin ng Sorsogon gamit ang tagpanaw?
Opo. Kaya yan, kaya. Kaya.
Thank you, ma'am.
Baka din pala talaga bornik. Wow! At may mga sumubok na naman at dati daw silang gumagamit ng tagpanaw. At dire-diretso na kami dyan hanggang sa makaabot na kami sa municipality ng Castilla, Sorsogon.
So ayun guys, andito na kami sa municipality ng Castilla.
At nagpatuloy na agad kami dyan kasi nga maggagabi na at hindi pa namin alam kung saan kami tutuloy at kung saan ba kami matutulog.
So ayun guys, nandito na kami sa Malbog Bridge. Hindi namin alam kung pang ilang tulay na to. Basta ang alam namin, sobrang pagod na namin.
Guys, di ko na kaya. Parang gusto ko nang tumalon.
Huwag mong subukan.
Sa puntong to, inabot na na kami ng dilim at naghahanap na din kami ng pwede naming matuluyan.
So ayun guys, dito na tayo inabot sa, malapit na tayo sa boundary ng Castilla. Tapos nandito guys, meron ditong Santa Cruzan guys, ang gandang tingnan guys oh.
Nakiusap na nga din kami dito sa Barangay Kagawad ng Milagrosa, Castilla, Sorsogon, kung pwede ba kami magpalipas ng umaga. Kaso nga lang, meron pala ditong sayawan.
So ayun guys, andito na tayo sa Milagrosa, Castilla, Sorsogon. So dito natin titingnan kung pwede ba tayo dito magpaumaga guys. Wad. Marina Bangke po, kagawad. May tatanong lang po kami. Pwede po kami digdi magpaaga?
Mga vlogger po kaya kami. May challenge kami yung tagpanaw mula Legazpi hanggang sa Rompeolas, Sorsogon. Kaso lang banggi na, pero makatakot naman dyan mag-aging tayo. Pa-Rompeolas, Sorsogon kami. Mga taga Legazpi po kami. Ayun po. May mga ID man po kaming ipailing.
Parang may pabili kami niyan dito.
Ay, mapabili ka mo ganyan, digdi?
At nagpatuloy pa rin kami sa paghahanap ng lugar na pwede naming matuluyan.
So ayun guys, nasa bandang alas 9 na ng gabi guys, hindi pa kami tumitigil. Hindi pa kami nakakahanap ng spot na pwede naming tulugan. Pag nakahanap kami guys, doon kami mag-i-stay. Tapos kung anong oras kami doon dumating, ganun ding oras o... What? Hindi. <laughs> Kung saan kami dumating, doon din kami aalis sa oras ng umaga na didiretso kami pa Sorsogon. So ayun guys, so andito na kami sa Rizal West ng Sorsogon. Andito kami sa overpass ng Rizal West. Malapit na kami guys ng Sorsogon guys.
At sa haba ng aming linakad, ngayon ay nakarating na nga kami dito sa pinakamalaking rebolto ng alimango. At napagdesisyon na namin na dito na din kami magpalipas ng umaga. At sa kabila ng hirap at pagsubok, kapag ganitong umaga ang nasilayan mo, lalaban at lalaban ka. At pagkagising nga namin, ay agad na kaming bumangon. Dito na din kami naligo, nagluto ng almusal at kumain.
Bago tayo sasabak ulit sa gera, nagluto muna kami ng almusalan guys. Saba. Okay boys, pang ilang araw na ba natin? Day 2! Yo, what's up day 2?
At nagpatuloy lang ulit kami sa paglalakad dahil alam namin na malapit na, ay lalo pa kaming ginanahan.
Saan na naman ang aking damit? Ang sakit na sa kamay guys, pangalawang araw na namin to. Pa!
Patuloy na naman. At ewan ko ba kung bakit ko linusot ang barandilyang ito. At sumunod naman si Bornik.
Ginagawa mo. Okay guys, makalipas ng 2 oras ay andito na kami sa pinakamalaking toyo ng Sorsogon.
At patuloy na naman. At dito ay ramdam na ramdam ko na talaga ang halay at pagod.
Nagpapapalit-palit na kami ni Bornek tapos si Buloy Vlog. Buloy Vlog. <laughs> Oh, iba-iba na. Nagpapapalit-palit na kami kasi hindi na namin kayang diretsuhin mag-isa. Pulang-pula na ang kamay ko guys. Pero dahil sa ganda ng mga view dito guys, oh, parang mawawala ang pagod mo guys. Tingnan mo naman ang ganda ng mga view. Woo, gutom na ako.
Oh my God!
Touchdown, Kawayan Bridge.
Tuloy na naman, hindi namin dito ininda ang pagod dahil sa ganda ng view. Dito ay tuwang-tuwa na kami dahil ang lapit-lapit na namin. Sobrang torture na kasi kami sa challenge na ito.
Nandito na tayo sa diversion, papakon tapos sa puntang Rompeolas. So malapit na tayo guys, kunti na lang.
At dumiretso agad kami na para bang hindi na napapagod dahil alam namin na malapit na malapit na talaga.
So guys, natatanaw na namin ang Mount Bulusan.
Yes!
Woo! Isa lang ang ibig sabihin nito. Malapit na tayo sa Rompeolas, Sorsogon! Yes! Woo! Woo! Nagawa namin guys, nagawa namin! Woo! Yan guys, ang Mount Bulusan. Balik na lang kami guys. Oh guys, total, andito na rin lang naman tayo. Talagang hindi na namin kaya. Hindi na namin kinaya. Pero ang importante, nakarating tayo dito sa Sorsogon gamit ang tagpanaw. Pero maglalakad na lang tayo papunta doon. Hindi na namin kinaya guys. So, bale, i-enjoy namin ang view rito. Hindi na kami gagamit ng tagpanaw. So, diretso na lang kami hanggang doon sa pangalan ng Rompeolas. Ito guys, ang pinakamalaking pili. Woo! First time namin gawin ang challenge na ito. At nagawa namin ang maayos. Kahit sobrang hirap at sobrang init, sobrang pagod. Lahat binigay namin guys, sobrang init guys. Lahat ng lakas namin binigay namin. Nakarating kami dito sa Rompeolas, Sorsogon. Galing sa Legazpi Boulevard. Woo! Tagumpay! Andito na rin guys si Puloy Vlog. Woo! Ano? Ano masasabi mo Puloy Vlog sa ginawa nating challenge?
Ah, grabe. Grabe guys. Ah, dugot pawis ang dinanas namin dito. Ah, bale wala kaming dalang pera. Bale kung ano lang ang aming kayang kainin.
Saging,
Saging lang. Saba. Yun lang, saka tubig.
Shout out sa inyo. Woo! Shout out sa mga taga Sorsogon. Woo, guys, sa wakas, nakarating na rin kami dito sa Rompeolas, Sorsogon. Woo! Nakarating kami dito ng alas 11 ng umaga. Woo! Grabe guys, umalis kami sa Legazpi ng alas 6 ng umaga kahapon pa. Subali 2 araw at isang gabi kami naglakad papunta rito sa Rompeolas galing sa Legazpi City Boulevard. Woo!
Woo! Salamat sa Diyos guys at nakarating kami ng ligtas. Woo! Hindi kami makapaniwala guys. Salamat sa inyong mga suporta. Sana ma-share to ng maraming tao para hindi masayang yung pagod at effort namin. Woo! Salamat sa Diyos guys. Ah! Ang hirap. Unang challenge namin ito. Nagawa namin. Woo! Thank you guys. Hanggang dito na lang muna tayo. Uuwi na kami!